Anyway, ayan, nakausap ko pala si, ano, si um, Flor, asawa ni, yung kapatid mo ba, Ramil?
Opo.
Ang ano ko sa kanya na gusto ko sana na mag-tutor si, magpa-tutor, tutoran si Luis.
Pina.
Tapos sabi niya, meron daw dyan na kapit ba, malapit lang daw sa inyo para meron bang tutor si Luis ba?
Ah.
Kahit ilang oras lang a week, ganun, every week.
Mm.
Basta every week meron siyang tutor.
Opo.
Pwede kayang ganun?
Pe,
Di ba ang tutor like per hour, per hour ba dyan?
parang parang yung ano natin, tita, iisa yung ano natin kasi nung pauwi po kami nila Angelo ni Kuya Jason, sabi ko kay Kuya J sa, sa, sabi ko kay Kuya Angelo, doon po sa scholar ho natin habang naghihintay po ng exam, result ng exam.
Or hindi? Oo. Oo.
Sabi ko, Kuya Kuya Angelo, okay lang ba na kunin kitang hanggang December? Turuan mo yung mga bata, sabi ko.
Oo.
Kas, kaso ano po eh, ah, kailangan daw po niyang parang may pasukin para meron ho siyang experience, tita, ganon.
Sige.
<clears throat> I-
Ah,
Kasi yung pong,
bakit si Angelo ba? Teacher ba yan?
opo, ti- teacher po siya.
Teacher ba ang kinu- Oh, so ni- nag-graduate na ba siya ngayon?
Ah, ano po, graduated na po siya. Tapos, nag-exam po nung ano, nung isang araw. Kasama po si Kuya Jason.
I see. Oh.
And sabi ko nga po, habang hinihintay niya yung board exam, ah, doon ka na muna sa mga bata.
Mm.
Ako na yung mag-ano sa'yo. Eh, eh, kaso yung...
Ako na, ako magbayad. Oo, ako magbigay sa kanya ng ano, maturuan lang din niya si Luis.
Mm, yung...
Kasi para, kasi syempre for this time, lalo na graduating si Luis. So mas maganda talaga and then meron pang subject na yung dalawa, di ba?
Mm,
Nandyan pa rin yung bang problemang yun, yung dalawang ah, subject niya na kailangan niyang habulin. Tama ba yun?
opo, tita.
Tama.
Pe, opo.
Oo. So ayun, kailangan talaga na na ano, yung ma, merong ah, tutor si Luis.
Mm,
Makakatulong yun eh.
opo, kay Kuya Angelo po, base po da sa napag-usapan po namin, ah, yung, yung, ti- yung ano po kasi, yung major po ni Kuya Angelo, parang sila po yung nagpapalalim nung kaalaman nung estudyante. Hindi po siya pwede daw sa, kumari yung mga kagaya ni yung mga maliliit. Kay Kuya Luis, oh, pwedeng pwede po siya.
Ah,
Kasi ano po eh, parang sabi nga po ni Kuya Angelo, siya daw po yung nagpapalawak nung o nagpapalalim nung kaalaman nung nung estudyante.
Kay Luis.
Parang ganun po yung major niya. Hindi daw po yung kumari yung parang magtuturo ka pa lang ng A B C D, ganun. Hindi daw po ganun yung ano.
Ah, wala yun. Ah, pang-elementary yun. Oo, ito high school na to eh.
Apo.
Going college na ito eh.
Opo, yung sabi ko, ah, kaya parang akmang tama-tama yung ano niya sa mga edad ni ni Kuya, ganun.
Yeah.
Yung parang high school na po, ganun.
Oh. So, anong anong final sagot ni Angelo?
Kaso sa ano yata,
Ah, pwede siya or hindi siya pwede?
in, hindi daw po siya pwede kasi nga daw po parang hindi ganun po yung ano niya, yung major po niya.
Mm, okay.
Kung ano po tita, maghahanap na lang po ako.
So,
Kaya, kaya mo pa kaya kuya?
si Flor, meron daw alam si Flor.
Ah, meron pong alam.
Meron daw, yeah, may, sabi ni Flor sa akin, pero kailangan ko daw kausapin kita din.
Apo.
Ganon. Mel, si Au- August ba yung nasa likod mo?
Po. Opo, si Kuya August at saka po si Kuya Alvin the Box.
Good morning po, tita.
Ah, hi August! Hi Alvin!
Good morning po, tita.
Kumusta kayo?
Magano kayo, mag...
Ah,
Kuya Ben?
Okay naman po, tita.
Okay, tang... Hi!
Thank you po.
Bisaya ka daw, Alvin. Bisaya ka?
Ah, oo, tita. Kumusta ka diha? Maayong buntag.
Oh, Bisaya din.
Diha.
Si August, Bisaya din ba si August?
Kapampangan po.
Ay, Kapampangan.
Kapampangan po.
Oh.
Kit, kita niyo naman po mas gwapo si Kuya August.
Oo nga po eh.
Ay, hindi po.
Pag Kapampangan mas
Ah,
Opo, opo.
gwapo.
Ganun po talaga.
pero
Hindi.
Ma- matatapang.
pero yung kagwapuhan, kagwapuhan sa labas ng pang-anyong panglabas, ang totoong kagwapuhan nasa loob ng puso, gaya kay
Sila po, sila po ang gwapo.
Tama.
Ramil.
Eh,
Gaya sa inyo.
grabe naman.
Yung mga ganun, kaya panglabas na kagwapuhan, ano lang yun eh.
Na, natamaan naman na ako.
Pwedeng iritoke yan, pero yung mga kayo lahat nandyan ngayon, puro kayo mga, mga magagandang, anong tawag nito, mga gwapo, or ano ba yun sa mga, yung kasi ang kagwapuhan is nasa loob eh, nasa loob ng puso yun eh.
Mm-hmm. Thank you, Kuya. Wait lang, baka matapon na.
Oo. Yun. So,
Pamigay man ako ito. Kuya Gus, ano man na.
si, si ano, si, ah, sino ba to, si Melvin? Umuwi pala si Melvin.
Opo, tita. Inano ko po muna para makabanding po niya yung mga kapatid.
Ah, talagang kailangan niya talagang na Meron siyang mag-tutor sa kanya na na once a week lang, kahit isang oras, ganun.
Tutor po, no?
Kasi baka baka din makasagabal sa mga activities na ginagawa niya. But at least merong kahit isang oras lang, yung ganun, dalawang oras.
Mm.
Ang alam ko, sabi ni Flor is ka-church ata nila. Nasa church ata yun, yung yung pwedeng mag-tutor,
Ah, si
Mm.
something, teacher daw yun, ewan ko.
Ma'am Rose po ata.
Ah, si Ma'am Rose.
Tama.
Si Teacher Rose. Akala ko nagtut...
Ang parang ganun, na-mention sa akin ni ano ni Flor na ka-church nga yung nagtuturo sa kanila. So
Oo.
Leader po ng church.
pwede yun kahit mga one hour lang na meron lang meron lang si Kuya Luis ma ano ba, ma-open up kung merong medyo mahirap nahirapan siya, at least meron siyang tutor na pwede niya mapagtanungan, yung ganon.
Mm, pe, oh. Opo, tita. Mm. Tama po, tita.
Oo.
Oo.
So ayun, yun na yun na ano gawin natin ano.
Kasi matuturuan ka ng mas madaling pamamaraan, paano kunwari mag-solve.
Yes, yes. Yun ang ano doon na
Mas mapapaintindi niya ng mas madali, parang gano'n.
yeah, nakakapag-explain and then meron din siyang kaalaman na na ito magagamit mo rin ito ah, sa future na meron ganito, ito tuturuan ka niya ng mga advance, ganun.
Mm.
At saka pag meron kang nahihirapan ka, Luis, meron kang sarili mong tutor na mapagtanungan mo, ano bang gagawin ko, ano bang technique gawin ko nito para masolve ko ito, yung ganun.
Mm. Grabe naman ang love ni Tita Evangeline.
Mhm. Ay, yes, yes. Si Luis, parang anak ko na yan sa labas eh.
Ang grabe naman.
Parang anak ko na lang. Tiniti alam ng mga anak ko yan, Ramil, na lahat sila ala kilala.
Oo.
Nakita na nga siya ng apo ko eh. 'Di ba yung si Jeden, yung English.
Eh, di ba nga po, oo nga po, sabi niya, ah, si Kuya, sabi niya, parang kilala niya talaga.
<chuckles> Oo. Sabi <chuckles> kaya nga eh, pag nanood ako ng video, ayan, alam ng mga anak ko yun eh, about kay Luis, na yun.
Thank you. Ay, sorry. Ano ba yan? <laughs> Awa. Ay, ayan.
Oh, so, ano na, kumakain na kayo? Parang hindi pa.
Hindi pa po, sa school na lang tita para mahaba po, mahaba-haba po yung ating chikahan.
Ah, okay, okay. So,
Mm.
nagalit yung anak ko. Sabi niya, ba't po sila nagsalita ng gano'n? Ay, alam mo naman kaya sabi ko sa anak ko, anak, bayaan mo na lang, bayaan mo sila. Kasi nag-aano lang yan, gumagawa lang yan ng, ng maikwento para merong, merong,
Ang hi- parang, tita, ang hirap nun, no, yung nakakasira ka na ng, dam, kumbaga na, nakakasakit ka na ng damdamin ng iba. Masaya ka pa, no, dahil may kinikita ka, ganon?
hmm?
Kaya nga, pero sa tingin ko yung si D C, yung si D C ba at saka si Ursula, isa lang ba yan sila?
Opo, tita, isa lang po.
Ah, si D C at saka Ursula. Kasi ay, yung, yung, yung sila sa tingin ko, alam ko na, na alam nila yung ginagawa nila pero ewan ko rin ba, Ramil, meron talagang mga taong ganyan eh.
Oo.
Meron talaga. Oo. Sa hirap ng panahon, this, you know, kaya gumagawa ang mga taong ganun pero parang walang takot sa Diyos, no? Pero siya pag nag, na, narinig ko yung live niya, puro siksik, liglig, ganun.
Oo.
Natawa na lang ako.
Mm. Oh.
Kasi paliglig, pa, pa ano, siksik, liglig, tapos ang Diyos na lang. Yung salita niyang minimumorize niya, natatawa na lang ako.
Oo.
Noon, bilib ako sa kanya. No, na, nakarinig ako sa kanya noon. Noon yun. Sabi ko, siguro na ano lang to, ah, na hindi lang siguro niya alam ang totoo. Pero ngayon, nakita ko, ay talaga pala, hindi maganda pala ugali niya.
Mm.
Talagang nakakatakot pala siya.
Mm. At saka ano po, kung kung gusto nilang mapabuti yung bata, hindi ho nila iaano sa mali.
Na, kaya, ayun, kawawa ngayon yun. Kawawa.
Ibig ko sabihin, tita, tita, kung kung gumagalaw sila o kung may- nabubuhay ho silang naaayon lahat sa kagustuhan po ng ating Diyos, tuturuan ho yung bata kung saan ho siya mapapabuti.
Pero, mm, dapat, dapat talaga. Pero iba kasi, may motibo din kasi sila Ramil eh.
Opo. Mm.
Kaya yung bata eh. Tapos yung bata naman na tinatawag nating bata, meron din sa bloodline niya na na medyo hindi rin maganda, kaya madali siyang nakumbinsi.
Mm.
Madali siya. Kaya, ayun. Sorry ha, maingay ako ha.
Ah, kuya, pakita mo yung pakita mo yung school mo kay tita.
Nag-ano ako sa mga
I-back camera mo para makita ni tita. Dito na po kami.
And this coming week ka. Uy, la- ah, ano yan? Ang daming mga kahoy.
Sa <laughs> Eto po, na ano po kami. Ito po, mag paharap na po kami sa school. Makikita niyo po yung school ni kuya.
Oo. Oh,
Ayan.
ang ganda talaga pag probinsya, no? Maraming kahoy.
Opo, tita.
Dito muna tayo. Kakain muna tayo.
Wow.
Mag-aano po kami, kakain po kami ng breakfast. Kasama po namin kayo.
Oh. Oh, hi ate.
Yan.
Gaan mo kasi iba yun eh.
Ay, yung kiss ni tita, para maka, ano ka na.
Oo. Oh, flying kiss, flying kiss. Flying kiss na lang.
Sa kanya.
Mm. Sige, bye-bye.
Mm, o dito sa akin.
Ingat, Luisa. Ingat.
Mm, okay. Ingat kuya ha.
Yo, ah.
Oh, at sige.
Mag ano ka sa mag ano ka sa akin, mag-update ka ha.
Oo, sige.
Hindi ako pumasok.
So magbabay na rin ako sa inyo, ha.
Opo. I love you, tita.
Sige, ingat kayo, ha.
God bless, tita.
Thank you po.
Maraming salamat.
I love you.
Of course.
Love you, love you.
Bye-bye. Ingat kayo lahat.
Bye.
Love you. Okay, bye-bye.
God bless po. Ah, Kinak <laughs> Kinakabahan.
Hindi ako bumaba. Malupit kasi ka.
Yung juice mo.
Hmm?
Kuya, ingat ah. Ingat, galingan.
Ang lukot din.
Ah, yung bag.
Wala akong dalang bag.
Kakatuwa. Thank you, Lord, sa pagkakataon ulit na to.